So hello guys, birthday ng classmate ni Sabrina ngayon.
Hey, your turn.
So na-birthday kami doon sa golf dome. Yung ano nila, yung party. So hindi ko na binudyuhan yung party birthday boy, no, kasi alam mo naman, for safety purposes.
Oh, almost. <laughs> Okay, go. Tap it in. Just stop. There you go. Good job. We're going for strawberry picking.
So after namin na birthday guys, pumunta kami sa strawberry farm. Magi-strawberry picking kami. Matagal ko nang gustong mag-strawberry picking guys.
Lots of cars, guys.
Matagal ko nang dinadala si Wid sa ano, pag gusto ko, sabi ko sa kanya, gusto ko mag-strawberry picking, gusto ko naman ma-experience yung ano, mangunguha ka ng strawberry.
It's full. We're just gonna get a one basket.
So ayan, dinala niya ako dyan after nung ano, nung birthday party, pagkatapos namin na birthday doon.
No outside food. <laughs> Sabrina, no outside food.
So ang ano pala guys, per box is $22 yung ano per box.
Oh, right there. It's right there.
Ayan, ganyan kalaking box. Marami na ring laman na hindi nalugi sa ano, $22.
Yeah. Go over there. We're gonna check. I'm gonna check you a picture. Oh, there. Sabrina. It's just there. Come on, let's go here. This way, this way. Yeah. Oh, under the go. We're going to ride the. There's our service.
There's our service.
<laughs>
Sit down.
Sit back, back there. Our service. Finally, Zaira's out in her room.
Yeah.
Huh?
Kaya ko yun nasabi guys na finally si Zaira lumabas din sa kwarto niya kasi palagi lang talaga yan sa kwarto niya guys, hindi talaga yan lumalabas.
It's family day today.
Naglalaro lang yan siya ng tablet maghapon, nanonood ng TV maghapon. Lalabas lang yan sa kwarto pagtatawagin na. So ngayon guys, ano na, umandar na kami, papunta na kami doon sa may strawberry location kung saan kami mamimitas.
Oh, you found a big one.
So ayan na, nag-start na kaming mamitas.
Here, give me the basket.
Basket.
I'll hold on to the basket.
Oh my gosh.
You guys pull.
I can't believe it.
Is this one good?
All red ones, okay? Leave the orange ones. Those aren't ready yet.
Don't pick your neighbor.
Oh.
Don't. Oh, see, you're gonna walk away now. I'm looking for the red one like this. Right there. Right there.
I have one that looks like a yacht.
There's another one.
Hmm?
Sobrang saya talaga guys mamitas ng strawberry. Dapat noon ko pa ito na-experience eh. Kaso lang si Wade talaga. Dinadala ko. Talagang hindi lang ako pinapakinggan. So ngayon pinilit ko talaga siya ngayong araw na to. Hindi pa naman siya ano daw ngayon kasi may mag-attend nga kami ng birthday party. Sabi ko pagkatapos ng birthday party kailangan tayong pumunta doon. So ayan, napilit ko siya ngayon. Pumunta na kami dyan sa farm. Namitas ng strawberry. Ang saya-saya guys, nakakaaliw, nakakawala ng stress.
Oh my god. Look at the strawberry.
Si Zaira naman, hindi makahanap ng malaking strawberry.
The red one, nak, not that's small, nak.
Napakadami. Hindi talaga siya makahanap <laughs> ng strawberry.
No, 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 no. Here, nak, here. Here, there's a red one here, big one.
Kasi doon lang siya nagstay sa ano.
Right there.
Sabi ko sa kanya, mag-move ka naman ng ano, ng ibang spot kasi dami doon sa dulo.
Yep, that's big. That too.
Talagang doon lang siya. Sabi ko sa kanya, yung red one lang, wag mong pitasin yung mga orange kasi hindi pa pwede. So ayan guys, pauwi na kami. Ay hindi pa pala kami pauwi. Papunta pa lang doon sa ano nila, sa entrance kanina kung saan kami nanggaling. Ang daming taong namimitas. Yung iba nga, kinakain na yung iba doon lang sa ano, doon pa sa farm habang namimitas, kumakain din sila. So ayan, pinapakain ko yung ano, may farm din kasi, ay may ano din sila guys, may mga hayop na pwede mong ipet. Katulad niyang horse, meron din silang goat, pero may bayad yon pag pinit mo yung ano, yung horse, ay yung ano, yung goat. So ayan, namitas lang ako ng ano, damo sa gilid, tapos pinakain ko sa kabayo. At saka si Sabrina naman at saka si Zaira, pinitasan ko sila ng damo para ipakain sa kabayo. Tapos inisa-isa pa naman niya. Sabi ko, lahatin mo na kasi <laughs> ano, bakit mo inisa-isa? So ayan, si Sabrina yung humawak. Tinatawag niya yung kabayo. Horsey, come on, horsey. <laughs>
Bye-bye.
Pagkatapos niyang pakainin yung kabayo guys, ayan, nag-ride na naman siya ng train yung gawa sa barrel.
Wave to the camera. Bye-bye.
Gusto niyang mag-ride daw ng train. Si Zaira, pinapasakay niya, ayaw ni Zaira. So ayan. Ganyan lang, ikot-ikot lang din dito sa loob ng farm. Marami silang mga ano guys, yung mga pangbata para maaliw yung mga bata. Meron silang zipline, merong swing, merong basta madami silang ano, madami silang mapaglalaroan ng mga bata. Ayan, pabalik na sila. Saglit lang silang umikot. Kasi nga dito lang sa farm, ikot-ikot lang.
Ayan, ang saya-saya niya. Napakalaking ngiti. Tapos ayaw pa naman niya umuwi. So dinala namin siya sa doon sa may zipline. Yan, nag-zipline na siya. Tapos gustong-gusto niya pa umulit. Sabi ko, mag-wait ka muna kay may nag-aantay.
Push.
Yung batang nasa likod nag-aantay. Sabi ko, mag-wait ka ng turn. So ayan, nakapag ano na siya uli, may naka-ride na siya uli kasi wala na yung bata, tapos na. So siya na lang mag-isa dyan kasi ayaw niya pa talagang umuwi. Gusto niya pang maglaro dyan. So ngayon, tapos na kami doon sa farm.
Eat out for dinner for everyone.
Nandito na naman kami sa restaurant. Kumain na kami ng hapunan. Nag-ano na lang kami. Dito na lang kami nag-dinner sa restaurant. Yan yung in-order ko, yung baby back ribs at saka yung kay Wade chicken sandwich at saka yung kay Zaira is butter, ano yun, butter chicken, and then kay Sabrina is chicken strip at saka french fries.
Baby back ribs yung in-order ko. Kay Wade is chicken sandwich. Butter chicken. Butter chicken. And chicken strip for Sabrina.
So yun lang.
Mm-hmm.
Kain. So, pauwi na kami guys. Ayan. Buti na lang hindi masyadong traffic kasi ano, Saturday ngayon. I mean, traffic naman siya pero hindi masyadong ano, busy yung kalsada. Ha.